Ayan, kamusta kayo mga tropa? Nagluto, magluluto nga pala tayo ng kubo, buko, buko sa Bicol. Dito sa amin ay damil. Nanguha nga ako sa gubatan dahil mas magandang manguha nito sa kagubatan kumpara sa kabahayanan. Dahil mas malinis kapag yun nasa kagubatan mga tropa. Ayan, nilinis ko lang muna yung mga shell nila bago natin sila lutuin. Isa-isa ko talaga yan dahil alam nyo na, galing sa kuwan. Mas maganda pa rin talaga yung malinis ang pagkakaluto para medyo maayos din. Isa-isa ko talaga ng husay yan mga katropa. Napakalambot ng kanyang kuwan. First time ko nga <coughs> first time ko nga lang first time ko pa lang nga pala itong kainin o magluto nito. Nagtesting lang ako. Pero sabi ng iba ay napakasarap, napakasarap daw. Bali nakailang hugas din ako dyan bago natin isasalang. Nilagyan ko, hugasan ulit natin mga katropa ng isa pa. Dahil maganda ng hugasan dahil malakas ang tubig. Talagang tanggal ang ninety-nine point nine percent na germs dyan. Ayan mga tropa, lagyan na natin ng tubig at isasalang na natin sa ating mahiwagang lutuan. Ayan, salang natin, hintayin lang natin kumulo. Siguro mga thirty, thirty minutes o forty-five minutes natin pakukuluan para talagang lutong-luto siya. Ayan mga katropa, oh. Ayan. Tatanggalin lang natin yung mga pinakang kwan niya. Yung pinakang bituka niya mga katropa. Yung sa ilalim yan, oh, tatanggalin natin yan. Ito lang kukuha natin yan. Kailangan linisin din natin yan ng mahusay. Yung husay na linis talaga. Dahil napaka... Ayan, natanggal na natin mga katropa. Pinas forward na natin. Lalamasin naman natin ito sa asin. Bale, tatlong beses ko itong lalamasin sa asin para matanggal yung kanyang dulas. Napakadulas pala niyan mga katropa. Pero sa ibang lugar, ay ginagamitan din nila yan ng abo. Ay, dito na lang ang ginamit. Yung ano na lang, asin na lang ang ginamit ko dyan. Talagang sinurbol ko ng paglinis yan. Tatlong, tatlong kwan niya sa asin, tatlong lamas niyan. Tapos, tapos nilinisan pa natin ng tudong-tudo yan mga katropa para talagang mawala yung kanyang dulas. Dahil napakadulas ng kanyang ano, yung, yung kanyang laman. Parang sa balon-balunan din lang mga katropa ang itsura, no? Talagang lilinisin natin yan one hundred percent mga katropa. Dahil maganda naman ang tubig kaya maganda ang pagkakalinis. Ayan mga katropa, tapos na. Pwede na natin yung prituhin muna. Piprituhin muna natin yan para maging golden brown. Para gagawin kasi natin sisig yan mga katropa ngayong araw.
Mas maganda yung piniprito, piniprito muna ito para mas magandang lutuin. Ito nga pala mga katropa, ang luto dito ay sisig na buko. Napakabango niyan mga katropa. Nakakatakam na. Pero mas masarap kung lulutuin natin ng sisig yan. Siguro ay hindi pala nga ni ako kumpleto sa rekado sa sisig natin, kaya pagtiyagaan nyo na lang muna yung nakikita nyo mga katropa. Napakalayo ng pinanggalingan niya pala niyang damil na yan, sa gubat pa. Nagpunta ako kaninang umaga para manguha niyan. Ayan mga katropa, kailangan lang yung golden brown na ganyan, oh. Napakabango mga katropa. Ayan, gagayat-gayatin naman natin yan ng maliliit mga katropa para maging sisig. Yung nakuha ko nga lang pala ay bali apat na ah, walong piraso. Kakaunti. Ayan, maggisa na tayo ng sibuyas, bawang at siling green para talagang mas maganda. Mikos-mikos lang natin mga katropa yung siling green. Mali nga pala ako ng pagkagisa yan. Dapat yung siling green nga pala ay pamaya na. Medyo na ano yung luto natin dito. Mikos-mikos lang natin mga katropa hanggang sa, ayan na, yan yung ginayat-gayat natin. Di ko na pinakita sa inyo ng paggayat ano, dahil masyadong mahaba na yung video natin. Hintayin-hintayin lang lang ulit nating magluto. Lalagyan natin natin, lalagyan natin yan ng mga pampalasa syempre. Syempre tuyo muna ang lalagyan natin dyan mga katropa para talagang magnamit kaayo mga katropa yung lasa niya. Syempre, hindi mawawala itong paminta na pangpasarap. Sige, nilagyan, nilagyan, nilagyan ko na rin ng kaunting Ajinomoto para talaga namang nakakatakam na. Para talagang masarap. Nilagyan ko rin nga pala yan ng itlog kasi sisig yan. Ay, sisig. Medyo na ano na mga katropa, no, kung napapansin nyo masyadong malakas yung ating apoy. Kaya medyo na sunog yung kanyang ilalim. Pero okay lang yan. Ayan na. Luto na mga katropa. Tikman natin, oh. Napakaliit ng luto, ano. Bale, ito yung walong pirasong buko laang o damil. Ayan mga katropa. Pwede na natin. Ito na. Ito na mga katropa yung sisig na buko. Hmm, bango. Wala lang akong kalamansi. Walang bunga ang kalamansi dito. Ayan, oh. Tikman na natin. First time ko lang makakatikim nito. Ano. Mm-mm. Anong sarap. Sarap mga tropa. May pam pwedeng pwedeng pampulutan. Mm, sarap. Mm.